Good morning guys. Ito ngayon ako sa aking ulingan. Yan guys. Yan yung mga pinagduluhan ng ginawa ko sangkalan. Yan naman ang ginawa ko para hindi masayang. Yan guys, oh. Ganyan ang pag-uuling. Yan. Kahit anong paraan guys, ginagawa ko para kumita lang. Sa marangal na paraan. Yan. Tiyaga-tiyaga lang. Kahit konti. Wala lang, hindi lang mawala ng panggastos araw-araw. Thank you, mga idol, sa mga viewers ko. Maraming salamat.